Leo, tingnan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong March 20 to 31. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Dior's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Ayan po yung ating Facebook page, Tarot Intentions by Aliana Reys. So we have 10,472 followers as of this time na pinapanood nyo po yung ating video. At kung di po kayo makaresonate dito, Leo, sa inyong, some of you, you are watching your sun sign. So, try nyo pong panoorin yung inyong other signs, Sun, Moon, Rising, and Venus. Kasi pwedeng mas dun po kayo makaresonate. Okay, wag po kayo magpapaka-stress sa mga mensahe na sa tingin ninyo ay hindi para sa inyo. So, tignan natin ano ba ang energy para sa'yo, Leo. We have Nine of Cups. So, maraming ano dito ha, madaming wishes mo ang matutupad. Sobrang happy ng energy mo ngayong March 20 to 31. Ang daming good news po na paparating para sa'yo. Tapos, you're very confident here. We have Ten of Pentacles. Mukhang maraming kaperahan ang paparating para sa'yo. Parang everything is working out in your favor. Very positive yung energy, no, na paparating para sa'yo ngayong March 20 to 31. So, kung mga nitong mga nakakaraang, hindi lang nakakaraang araw, nakakaraang mga buwan, feeling mo down na down ka, ngayong March 20 to 31 na to, sobrang uplifted naman talaga, sobrang lifted, no, yung iyong energy. Sobrang masaya ka. Ayan yung pinapakita rito. Okay, may mga magbabalik din sa life mo. Ito po yung pinapakita. We have Six of Cups. Or pwedeng yung pagbabalik na to is may tao dito na nangako sa'yo. Ayan, pwedeng ngayon niya tutuparin yung promises niya sa'yo. Ayan po. May offer siya sa'yo dito. May mag-o-offer sa'yo dito. Tingnan natin. Pwede rin ito po ay mas nakakabata pala sa'yo. So, pwedeng ito ay anak mo. Kung meron siyang pinangako sa'yo, ganyan. Though, hindi mo naman yan masyadong tinitignan or di mo naman yung, di ka naman masyadong nag-e-expect doon kasi gusto mo rin naman na kung ito ay, kung anak mo to, is gusto mo rin naman na ma-explore niya or maramdaman ba niya kung ano yung kinikita niya. Oo.
Tingnan natin. Pero may ano dito eh. Pwedeng may bahay kasi, tignan mo, may bahay na pinapakita rito. So, kung ito yung goals ng anak mo or goals ng family po ninyo, yan, pwedeng makapag-purchase kayo ng bahay dito or ma-approve yung some of you could be housing loan, yung iba po sa inyo. Meron din mapopromote sa trabaho, ayan, kaya din ito, lalaki nga yung kita. Oo, may increase kasi ng finances dito. May stability po na pinapakita rito eh para sa inyo. Siguro hindi naman kasi yan agad-agad, hindi ba? Pero ito na yung simula, itong March 20 to 31. Ang daming pagbabago sa life mo. Tignan natin, okay. Ano ba yung gusto mong mangyari ngayong week na ito? Ano yung gusto mong mangyari, Leo? Ano yung gusto mong mangyari, Leo? Okay. We have Six of Wands. Ayan, may promotion talaga dito. And may pag-travel din po na pinapakita rito. Tignan natin. Ten of Swords. Papeles kasi ang pinapakita rito, oh. Ayan. So, pwede nga, could be housing loan ito. Or pwedeng kung meron kayong loans, kayo naman yung may loans dito, is makakabayad na po kayo. So, matatapos na siya. Oo nga, mukhang matagal mo tong, ano ha, matagal mo tong binuno yung utang na ito. So, ayan po, mababayaran na siya. Matatapos na siya. May endings dito na pinapakita. So, hindi naman po buong buhay mo, Leo, ay may utang ka. No? Hindi buong buhay din naman ay mayroong may utang sa'yo. Kung sino man ito. Kasi ayan, may pagbabayad nga na pinapakita rito. Pwedeng hindi man yan buo, pero alam mo yun, unti-unti mababawasan po yan. Okay. Ito kung may mga nilalakad kayo dito talaga, mga papers, mukhang matagal na to. Parang paulit-ulit nyo nga itong nilakad. Maano na po yan, ma-approve na yan. Alam mo yun, parang matatatakan na siya. Ganun. Tignan natin. Okay, so yung gusto mo pong mangyari dito regarding sa mga papers, ayan, could be exam ito. Baka may nag-take ng exam sa inyo. Lalabas na ba yung resulta? Ayan po, very positive naman yung energy para sa inyo. Ginastosan nyo rin kasi ito. Pwedeng ito ay hindi kayo, pwedeng mga anak po ninyo. Makakapasa na po yan sa exam. Okay, ano ba ang kailangan mo ngayong week? Two of Swords. Kailangan mong mag-decide dito. Actually, iba naman sa inyo, alam niyo naman kung ano yung gusto ninyo eh. Medyo nahihirapan lang kayo dito kasi pwedeng may mga kinoconsider kayo. Ayan, Page of Wands. Some, ano, parang past energies yung ano, inaano ninyo eh. Ano yun? Yung kinoconsider ninyo, parang past energies. Oo, na nakaka-apekto dito sa future po ninyo or sa present time ninyo. Ten of Cups, family.
Marami ba sa inyo dito ay goal, family-oriented kayo? Kaya may mga goals kayo dito na sa setback because of family matters. Parang mas inuuna nyo kasi, ito, kunwari, example lang to, may utang yung family ninyo, parang yun yung inuuna mo. Ikaw yung nagbabayad, tipong ganon. Oo. O kaya naman meron kang gustong puntahan dito, pero mas gusto mo munang ma-feel ng family mo yung saya. Parang tinitipid mo yung sarili mo. Gusto mo mapasaya sila. Ayun. Yun yung gusto mong mangyari dito. Parang ito din is want mo, no? Okay. Yung need mo talaga dito is mag-decide po, ano, na hindi, ano, mag-decide ka, yun yung kailangan mo, na hindi makakaapekto sa future mo. Okay, huwag mo masyadong isipin yung past, huwag mo masyadong i-consider yon kasi past is past na daw. Kailangan dito ka sa present time magtuon ng pansin. Six of Swords. Okay, meron bang umiiwas sa'yo dito? Kasi kung may umiiwas sa'yo yung tao dito or may iiwas sa'yo yung tao dito, makakaapekto yung taong yon sa energy mo ngayong week. Tignan natin kung positive or negative. Negative. Medyo mahihirapan ka. Iniiwasan ka ng taong to. Pwedeng may kailangan ka kasi sa taong to eh. Kaya lang umiiwas siya. Okay, kaya ang nangyayari, na, yun nga, kaya pala may mga setbacks dito para sa'yo, no? Kasi umiiwas yung taong to, eh mukhang mahalaga yun eh. Mahalaga yung pag-uusap ninyo pero iniiwasan ka niya. Pero alam mo, sinasabi naman po sa'yo dito, no? Pwedeng merong kang bagong outlet. Yan, may outlet dito, may bago kang mapupuntahan, may bago kang makakausap na tao na siya yung magbibigay ng, or magli-lift ng lahat ng problems mo. Okay? So parang marirealize mo, kaya pala iniiwasan ako ng taong yun, or kaya pala hindi nagkakatugma yung schedule namin ng taong yun kasi ito palang taong to yung makakatulong sa'yo. Or mapupunta ka pala sa isang lugar, sa isang sitwasyon na mas mapapadali lahat para sa'yo. Ayan po. So, tignan natin ano pa ba yung pwedeng mangyari. We have death card. Ayan, may pagbabago talaga dito. I don't know din kung meron ba kayong pupuntahan na burol, ganyan. Tignan natin tong death card, no? We have Knight of Pentacles. Ay, yung iba sa inyo, <laughs> may magre-resign yata dito sa work. Pwedeng decided na po talaga kayo. Ito yun, no? Ito yung sinasabi na yon. Okay, bakit na Ko-consider ninyo din yung family ninyo kasi pwedeng kayo po yung breadwinner. Kaya nahihirapan kayong mag-resign dito. Pero ayan po, oh, magiging buo na yung loob ninyo. Parang mapupush talaga kayo. And pwedeng susuportahan kayo ng family ninyo dito pagdating sa mga pagbabago na gusto mo pagdating sa career mo, Leo. Parang wala ka naman magiging problem pagdating sa bagay na yan. Basta i-open up mo lang din sa kanila. Sabihin natin kung mag-asawa kayo, sabihan mo yung asawa mo kung meron kang planong mga ganyan para makapaghanda kayo. Oo. Para hindi naman siya magulat <laughs> na nag-resign ka na. Yung tipong ganon. Tapos may mga gatherings din talaga na pinapakita dito. Ayun nga, may mga pagkikita-kita. It's either meron nga kayong lamay na pupuntahan o kaya naman merong family gatherings dito. Okay, happy gatherings naman yun ha. Ano ba yung challenge mo this week? We have the Hierophant. Merong nagdidikta sa'yo dito. Ayan na, we have Wheel of Fortune. I don't know kung paano ka naiimpluwensyahan ng taong to. Meron dito, parang dinidiktahan ka niya na unaware ka na dinidiktahan ka na pala ng taong to or namamanipulate ka na ng taong to. Yung mga sinasabi niya kasi, parang sinusunod mo. As in, diligently. Religiously. Parang ganon, sinusunod mo yung sinasabi ng taong to. Kahit na may agam-agam ka. Yan yung challenge mo, kung paano makokontrol yung emotions mo and kung paano hindi makokontrol ng ibang tao yung mind mo. Kasi napakaganda ng energy mo dito. Ito yung binibigay mong energy. Kaya karamihan talaga ng mga nakakasalamuha mo eh mga negative naman yung kanilang energy. So i-uplift, ay i-lift mo pa yung frequency mo para ma-meet mo yung mga tamang tao para sa'yo. Tingnan natin. Good news na paparating for you. We have teacher. So, pwede ngang may makakapasa dito sa exam. Yung iba po sa inyo, meron kayong bagong matututunan. Ayan. We have Knight of Cups. May tulong dito na paparating for you. Okay, so yung help nga na marireceive mo dito, kasi nga di ba may isang tao na umiiwas sa'yo. So, yung bagong tao na mamimit mo is marami itong matutulong sa'yo. Marami itong mau-open na, ano ba, na ideas, ganyan. Madami kang matututunan, knowledge. No, lalawak yung kaisipan mo towards this person, towards sa sitwasyon mo because of this person.
Tignan natin. May mga animals din kasi na pinapakita rito eh. Okay. So, meron ba yung iba sa inyo ano ba? Ano tawag doon? Nag-a-adapt kayo? O yan yung ano ninyo? Parang feeling mo yan yung life path mo, no? Yan yung path mo na mag-alaga ng mga rescued animals. Okay, so ang dami mong matututunan, ang daming opportunities na darating para sa inyo ng mga alaga mo. Pwedeng may makokonect, may makikilala kayo through the internet na taong makakatulong po ano para masustain mo. Okay, for this month, for this March 20 to 30, yung mga pangangailangan ninyo ng mga alaga mo. Yan yung nakikita ko rito. So, ayan, isa yan sa mga blessings na paparating para sa'yo. Okay, spirit message for you. We have Five of Cups. Let go mo talaga yung past. Ayan po, isa yan sa nagpapahirap sa'yo. Let go mo na daw. Oo. Kung may mga doubts ka dito, di ba? Nangyari na yun in the past, tapos may tao dito na nagsorry sa'yo, pinabalik mo siya sa life mo, pero wala kang peace of mind, it's time to let go na daw. It's time to let go. Huwag ka matakot dun sa pagbabago na gagawin mo. Huwag ka matakot kung may mawala man sa yung tao dito. Kasi yung taong yun, pwedeng hindi na yun nagmamatter sa life mo. Ang binibigay na lang niya sa'yo is puro pangamba. Okay, tingnan natin outcome ng week mo. Two of Wands. Okay, mga plano po ito, no? Ayan. So, mga plano to na aaksyonan mo. Mga plano ito na magtatagumpay ka. Kaya i-go mo na. Lakarin mo na talaga. Okay, we have justice. So, may mga papeles talaga na pinapakita rito, no? So, ano lang, maging totoo lang po kayo sa inyong sarili and do what is right kahit wala daw pong nakatingin sa inyo. We have Six of Wands. May panalo ka dito. At panalong-panalo ka, Leo, ngayong week na ito. So, claim mo na yung positive energy na yan. At sana po tapusin mo yung video natin para mas makuha mo yung mga wishes mo ba. Okay, nasa sa inyo po kung papanoorin nyo ba yung part na to ng video natin. Simula March 20 to 31. So, this is for you, Leo. Ayan, meron tayo ditong 8 na gold na beads. For prosperity yan. This is for you, Leo. Ito po ay kandila ng katuparan. So, i-activate ko muna po ito ha, bago po kayo mag-wish.
Marami yata masakit ang tiyan. Basta sa part ng tiyan, I don't know kung left or right. Masakit basta dyan sa stomach po ninyo. Tsaka mga kamay. Namamanhid. Yan, pwede na po kayo mag-wish and I'm gonna send you positive energies and healing. At kung nakaabot ka sa part ng video na ito, maraming maraming salamat, Leo. I hope you all the best ngayong March 20 to 31. And seal na natin itong iyong candle, kandila ng katuparan.